At para po sa mga naghahanap ng papasyalan ngayong weekend, abay, maaari po kayong bumisita sa Baguio City. Bukod kasi sa iba't ibang pasyalan na inyong mapupuntahan, abay, level up na rin ang inyong biyahe dahil sa isang mala-hotel na bus. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Parating na ang amihan season at kapag malamig na hangin, aling pasyalan ba ang inyong naaalala? Walang iba kundi ang Baguio. Ang magkakaklaseng ito mula Pampanga ay sa Baguio na pili mag-retreat.
Maganda po, super linis ng paligid and malamig. Super, super cuddle weather.
First time mo ba sa Baguio?
Hindi po, fourth time na po ito. Sulit po balik-balikan.
Si Ruth naman sinamantala na ang araw na makapagbanding kasama ang kanyang mag-ama habang hindi pa sumasapit ang halalan. Bilang teacher kasi malaki ang gampanin nila sa araw na iyon kaya hindi magagawang ma-enjoy ang long weekends.
Busy election day kasi nun, pagsiserve sa election. Kaya ngayon na lang, pangtanggal ng stress. <laughs> Tsaka ano, medyo may lamig pa nga ng konti dito kasi mainit na sa Tarlac eh.
Pwede niyong ma-enjoy itong go-kart sa Baguio. May pang-pamilya, pang in a relationship, pero kung gusto mo lang hanapin ang sarili mo dito sa Baguio, may pang-single katulad dito.
Nariyan pa rin ang iba't ibang activity sa Burnham Park. Pero kung something new baka mo, bakit hindi i-try ang Malacapsule Hotel na bus na ito patungong Baguio? May sariling lugar para makahiga ng maayos habang bumabiyahe. Charger port, air-conditioned, free wifi,
No phone call.
A I camera na nag-aabiso sa driver kung inaantok, nagse-cellphone at nalalapit sa aksidente. May ref at C R sa halagang one thousand five hundred pesos sa pamasahe mula Quezon City, tila nadala mo na ang inyong buong kwarto sa pagbiyahe.
Kasama sa binayaran nyo na one thousand five hundred pesos ay itong libreng blanket. At syempre, may mga ibinigay din sila na tsinelas, toothbrush, inflatable na unan, wipes, at syempre hindi mawawala ang eye mask. Para rin tong eroplano dahil may mamibigay din sa inyo ng pagkain. Thank you. Okay, thank you. At kapag handa na kayo matulog, isara na ang inyong ilaw, ihanda ang eye mask. Good night.
Kaya naman sa mga balak gumala sa Baguio ngayong long weekends, maaari itong sakyan dahil sa October twenty-three na ang unang biyahe nito. Mayroon din itong ruta pa-Tuguegarao.
Lie down, watch, watch your, um, Netflix or do your office work, but go and travel lying down, and then when you arrive, you're not tired, and then you can go back to your family, to your work, really feeling refreshed. So that's what we promise in the Royal Class Bus.
Dahil sa mga bagong alok sa mga pasahero, inaasahan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na mas darami ang turista sa lungsod at kumpiyansa sila makakamit ang two point five million na bisita ngayong taon. Pero dahil problema ang traffic sa Baguio, plano magtayo ng integrated terminal sa Marcos Highway kung saan magbababa ang mga bus at doon naman ay maaaring sumakay ng electric vehicle na iikot sa syudad.
Once we implement the smart mobility transportation system, our battle cry would be, we are going to make private cars irrelevant in the city of Baguio. It's, it's a challenge. Kailangan magtiis lang muna. Ano?
Karen Villanda para sa Bayan.